Siya ang founder ng matagumpay na Andok's Food Chain sa Pilipinas. Pero bago magtagumpay, dumaan muna siya sa butas ng karayom.
Nagluto ako ng dosing manok. Dalawa lang ang nabenta ko, katunying.
<laughs> Opo.
Ang ginawa namin, kinain namin yung sampung manok na natira, buong, isang buong linggo.
Sampung...
Lahat ng gimmick kanyang sinubukan.
Anong marketing uh, skills nyo doon nung nag-uumpisa pa lang kayo?
Missus, uh, sir, bili na kayo ng lechon manok. Ang nagluluto ho nito ako. Ako ay kapatid ng Apo Hiking. <laughs> Ateneo graduate po ako.
<laughs>
Yung mga kalokohan ko na anything that will attract their attention and probably trust me a bit.
Ngayong Miyerkules, October thirty, kilalanin si Ginoong Sandy Javier, ang tinaguriang ama ng litsong manok sa Pilipinas. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
I was a typical O F W. Ako yung unang-unang Japayuki.
Nag-Japan din pala kayo?
Oo.